So welcome to Olongapo City. So ayan, ito lahat na pinaka-record ko na pinaka long ride na booking sa Joyride. So eto na, kinuha ko po pala ito dito sa Lancaster New City sa may General Trias, Cavite. At binabaybay ko na agad itong kahabaan ng Lancaster para mabilis kayo makarating sa Olongapo. Medyo malayo din kasi yung biyahe. Papunta ron, maabot din kami na five hours dahil one hundred fifty kilometers ang aming tatakbuhin. So pagkarating namin dito sa uh, S M Olongapo is nagkonting video kami dito. Pinasilip ko nga dito si ma'am sa camera. Ayan, dahil first time niya mag-book ng joyride na long ride. So pagdating dito is pina-remembrance ko na sa kanyang shower cap dahil first time niya mag-book ng ganito kalayo. So pagdating dito, saka lang ako nag-video. Kasi pag nasa biyahe, di na ako nag-video para tuloy-tuloy at safe din kami sa biyahe. Hindi kayo mantala. Ito yung ulo ng gapo. Dati ang nakalagay dito sa mukhang to, nakita ko sa Facebook ay si Diwata. Ayan, ganyan siya dati. Pero ngayon, hindi na, joke lang. Ito na nga ang uh, Olongapo Market. Bawal din pala ang taman sa Olongapo. Kaya pala napakalinis ng lugar na to. Tingnan mo naman yung train market nila, puro nakaparada ay mga kotse. Eto pagka lagpas mo nga doon, may nadaanan akong kainan, kumain muna ako mga alas tres na yun. At maya-maya pa pag-alis ka dun, bumuhos din yung ulan kaya napapodi ako. Pero hindi naman kalakasan at dun nasa lugar na yung pagkalagpas ay wala na. So ayun na, salamat. Ito ang experience sa Thanks for watching.